Kumusta mga kasaliksik? Alam naman natin na sa kasaysayan ng ating mundo ay napakarami ng mga nilalang ang minsang nabuhay dito na nag-iwan ng mga mahahalagang kasaysayan. Kaya mula sa alien na natagpuan sa Quebec hanggang sa mga pyramid sa Antarctica ay pag-usapan natin ang 10 nakakapangilabot na bagay na nadiskubre matapos matunaw ang yelo. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10. Quebec Alien. Halos 30 taon na ang nakalipas sa Canada, isang kakaibang pangyayari ang naganap na nag-iwan ng maraming tanong at haka-haka. Isang araw may isang tao na nag-upload ng ilang larawan ng isang hindi pangkaraniwang nilalang na agad na naging usap-usapan. Sa mga larawan makikita ang isang nilalang na tila ba galing sa ibang planeta na tinatawag ding extraterrestrial entity o alien. Ang nilalang ay nakahiga sa ibabaw ng nyebe na may kakaibang hugis ng ulo na hindi karaniwang makikita sa mga kilalang nilalang sa ating mundo. Bukas ang mga mata nito pati na rin ang bibig na nagbigay ng karagdagang kilabot sa mga nakakita. Sa takot ng mga taong nakakita na baka sila ay magkasakit o mahawa ng kung anong sakit, nagdesisyon silang wag itong hawakan gamit ang kanilang mga kamay. Sa halip, gumamit sila ng isang kable upang maingat na buhatin ito mula sa lupa. Balak nilang suriin ang katawan kinabukasan upang matuklasan ang tunay nitong kalikasan. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari nang bumalik sila kinabukasan upang simulan ang kanilang pagsusuri, nagulat sila nang makita nang bigla na lamang nawala ang katawan ng nilalang. Wala man lang bakas na ito'y naroroon na para bang ito'y naglaho na parang bula na lamang. Number 9. Ang maalamat na Yeti. Isang hindi kilalang lalaki ang nakapag-record ng video sa isang hindi matukoy na lokasyon kung saan nahuli niya ang isang higanteng Yeti na naghahalongkat sa kanyang backpack. Sa video makikita mong tila abala ang Yeti sa paghahanap ng kung anong bagay sa loob ng bag. Ngunit nang mapansin ng nilalang ang presensya ng taong nagre-record, bigla itong tumigil at tumingin ng diretso sa kamera. Ang tingin ng Yeti ay para bang nagbababala at halatang hindi ito natuwa sa pagkakaistorbo. Habang patuloy ang pagre-record, makikita ang higanteng Yeti na unti-unting lumalapit sa lalaking nagre-record na tila ba handa ng gumawa ng aksyon. Ngunit bago pa man mangyari ang anuman, natapos na ang video na nag-iwan ng maraming tanong at palaisipan sa mga nakapanood. Maraming nagsasabi na halatang peke ito at na ginawa lamang ito para makakuha ng atensyon. Isa rin ako sa naniniwala na peke ito, ngunit meron pang isang video na mas kapani-paniwala sa lahat. Sa susunod na clip kasing ito ay makikita mo ng malinaw ang isang Yeti o Sasquatch na naglalakad sa isang masukal na kagubatan. Ang lugar ay tila malayo sa kabihasnan at ang paligid ay puno ng malalaking puno at makakapal na halaman. Ang nilalang ay dahan-dahang naglalakad na para bang nagmamasid sa kanyang paligid.
Kahit na maikli lamang ang engkwentro, ang mga kilos at itsura ng nilalang ay talagang nakakakumbinsi. Hindi tulad ng unang video, ang galaw ng Yeti dito ay mukhang natural at hindi stage. Marami ang nagdududa pa rin, ngunit mas maraming naniniwala na ito ay isang tunay na dokumentasyon ng isang engkwentro sa isang hindi pangkaraniwang nilalang. Number 8. Alien sa Serbia. Ang alien sa video na ito na makikita mo ay tinatayang may taas na 2 o 3 talampakan. May malaking ulo at mahabang payat na mga kamay at paa. Ang itsura nito ay tila galing sa mga pelikula at kwento tungkol sa mga extraterrestrial. Kasama sa video ang isang mensahe na nagsasabing nagsisinungaling daw ang gobyerno tungkol sa UFO at mga pagbisita ng alien na agad na nagdulot ng interes at pag-aalinlangan sa mga nanonood. Ang footage nito ng di umano'y alien na umabot na sa mahigit 1 milyong views ay naging sentro ng diskusyon at kontrobersya. Marami ang natuwa at naniwala na ito ang patunay ng pagbisita ng mga alien sa ating planeta. Ngunit marami rin ang nagdududa at nagsasabing peke ito. May ilang palatandaan na nagpapakita na ito ay isang sinadyang imbento lamang. Una, maririnig sa video ang mga taong tumatawa sa background na tila ba hindi seryoso ang kanilang pagkuha ng video. Ang tunog ng pagtawa ay nagmumungkahi na ito ay isang biro lamang o isang eksperimentong video na ginawa upang mag-viral. Pangalawa, ipinapakita sa video ang alien matapos ang isang crash. Ngunit wala namang makikitang kahit na anumang sasakyan sa paligid. Kung tunay ngang nag-crash ang isang alien spacecraft, dapat ay merong bakas ng sasakyan o anumang debris mula sa pagbangga. Dahil sa mga ito, maraming nagsasabi na ang video ay isa lamang deliberate fabrication, isang sinadyang imbento upang makakuha ng atensyon at magdulot ng ingay sa internet. Number 7. Kabayo noong Ice Age. Sa isang bangin sa Russia, mayroong isang kamanghamanghang tuklasang naganap kamakailan lamang nang makahanap ang mga scientist ng isang perpektong na-preserve na visor mula sa isang lahi ng kabayo na matagal nang extinct. Ang kabayong ito na tinatayang nabuhay 40,000 taon nang nakalilipas ay napakaayos ng kondisyon na parang kahapon lamang ito namatay. Ang mas kahanga-hanga pa rito ay natagpuan nila ito ng hindi inaasahan habang nagtatrabaho sa ibang proyekto. Habang abala ang mga scientist sa pag-aaral ng mga labi ng sinaunang woolly mammoth, bigla kasi nilang natagpuan ang visor na ito. Ang kanilang inaasahang pagtutok sa mga mammoth ay nauwi sa isang mas malaking pagkatuklas. Ang batang kabayo na ito ay hindi lamang isang simpleng labi. Ito ay isang bihirang pagkakataon para sa mga mananaliksik na makasilip sa isang napakatagal ng panahon. Ang perpektong kondisyon ng batang kabayo ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa itsura, kalusugan at pamumuhay ng mga kabayong ito noong panahong iyon.
Sa pamamagitan nito ay malalaman ng mga scientists kung ano na nga lamang ba ang klima, pagkain at iba pang aspeto ng buhay noong 40,000 taon na ang nakalilipas. Bukod dito, ang tuklas na ito ay nagbubukas ng pintuan sa mas malalim na pag-aaral, hindi lamang sa mga extinct na hayop, kundi pati na rin sa kasaysayan ng ating planeta. Number 6, nakakatakot na ice pattern. Isang grupo ng mga kabataan ang naglalakad sa nagyayelong lawa sa Utah nang bigla silang makakita ng kakaibang pattern sa yelo. Agad nilang napansin na may mali sa kanilang nakikita, kaya't nagdesisyon silang imbestigahan ang kakaibang pattern na ito. Nakakadiri talaga. Ang kanilang natagpuan kasi ay isang malaking bilog na puno ng kakaibang substance na tila hindi galing sa mundong ito. Ang substance nito ay mukhang hindi natural at agad na nagdulot ng maraming haka-haka at pag-aalinlangan. Hindi mo basta-basta makikita ang ganitong klaseng bagay, kaya't ang kanilang nakita ay talaga namang nakapagtataka. Ang iba sa grupo ay naniniwalang ito ay gawa ng tao, na maaaring isa itong malaking bilog na sinadyang gawin upang magdulot ng pagkalito at takot. Subalit may ilan sa kanila na hindi sang-ayon sa teoryang ito. Sa halip, naniniwala sila na ang nakita nila ay mga itlog ng alien. Kaya tunay nga bang lumapag na ang mga alien dito sa mundo? O meron kayang mas makatotohanang paliwanag sa misteryosong bilog na kanilang natagpuan? Ang sagot dyan ay patuloy pa rin hinahanap. Number 5. Halimaw sa ilalim ng yelo. Talaga namang hindi mapaniniwalaan kung ano ang natuklasan ng isang YouTuber habang naghahanap ng mga nakabaong kayamanan sa Antarctica. Nakakita kasi siya ng isang halimaw na nakalibing sa ilalim ng yelo, malayo sa kabihasnan ng libo-libong milya. Ang mukha ng nakakakilabot ng nilalang na ito ay parang galing sa isang horror movie, kung saan ang mga mata nito ay tila lulubog na sa kanyang bungo sa isang kakaiba at nakakatakot na paraan. Parang eksena ito mula sa isang nakakatakot na libro. Ngunit, ang hindi alam ng marami ay peke ito. Ang totoo kasi, si Slav's Adventure, ang YouTuber na nakatagpo nito ay kilala sa paggawa ng ganitong uri ng content, lalo na't ang kanyang audience ay mas bata. Ang mga video niya ay kadalasang puno ng mga pekeng kwento at mga nakakatakot na eksena upang makakuha ng atensyon at views mula sa kanyang mga taga-subaybay. Kaya't habang mukhang kapani-paniwala ang kanilang natagpuan, ito ay isa lamang palabas para magbigay ng aliw sa kanyang mga manonood. Number 4. Totoong engkwentro kay Bigfoot.
Noong 2015, isang di umano'y totoong Bigfoot ang nagawang makuhanan ng video sa Russia. Ang footage ay nagpapakita ng eksaktong sandali nang makita ng isang hiker ang kakaibang nilalang na tumatakbo sa kagubatan. Sa una, mukha itong nakasuot ng costume. Ngunit nang tumalon ito sa ibabaw ng isang natumbang puno, nagmistulang itong tunay na nilalang. Ang bawat galaw nito ay parang isang tao na nagkukunwari lamang. Ang haba ng mga braso at hugis ng katawan nito ay nagpapatunay na hindi ito simpleng costume lamang. Ang video na ito ay talagang kapani-paniwala at nagdulot ng maraming tanong. Pwede kayang totoong nakuhanan ng hiker ang isang tunay na Bigfoot? Ang kalidad at mga detalye ng footage ay nagbibigay ng malakas na ebidensya na ito ay hindi basta-bastang peke lamang. Ang mga hindi naniniwala at maging ang mga naniniwala kay Bigfoot ay kapwa interesado sa video na ito dahil sa kakaibang galaw at anyo ng nilalang. Hanggang ngayon, patuloy pa rin ang debate kung ito nga ba isang tunay na Bigfoot o isa lamang napakagandang pagkukunwari. Number 3. Pagkalat ng panibagong virus. Sa lahat ng mga bagay na natuklasan sa ilalim ng yelo, ito na marahil ang pinaka nakakatakot. Kamakailan lamang, nakapagpalabas at nabuhay muli ng mga French scientist ang isang 48,500 years old na zombie virus mula sa ilalim ng isang lawa sa Siberian permafrost. Ang virus na ito ay tila isang bangungot na nabuhay muli matapos ang napakatagal na panahon ng pagkakatulog sa nagyayelong kalaliman ng mundo. Itinuturing itong isa sa mga pinakamatindi at pinakamakapangyarihang virus na natuklasan magpasanggang ngayon. Ang nakakatakot na bahagi sa kwentong ito, ang sinaunang virus na ito ay kayang pabagsakin ang mga amoeba kahit na napakatagal na itong natutulog sa yelo. Pero wag ka munang magpanik. Ayon sa karamihan kasi ng mga scientists, wala naman daw tayo dapat ikabahala. Bagamat nakakakilabot isipin na may ganitong uri ng virus na nabubuhay muli, sinisigurado nila na kontrolado ang sitwasyon at patuloy ang kanilang pag-aaral upang mas mapag-aralan pa ito ng mabuti. Number 2. Perpektong ice balls. Habang naglalakbay sa isang kuweba sa British Columbia, isang lalaki ang naglakas loob na pumasok sa isang nagyayelong talon at natagpuan ang mga perpektong hugis na bola ng yelo. Bagaman mukhang misteryoso ang mga ito, ang paliwanag sa likod ng kanilang pagkakabuo ay mas may kinalaman sa agham kaysa sa mahika. May mga tipak ng yelo sa ilalim ng talon, kaya't habang patuloy na bumabagsak ang tubig, iniikot nito ang mga tipak ng yelo na kalaunan ay nabubuo sa mga perpektong hugis na bola ng yelo. Ang proseso ng pag-ikot at pagbagsak ng tubig ay nagiging dahilan upang mabuo at magkaroon ng ganito kakakaibang mga yelo. Kaya naman kung gusto mong mag-try ng snow fight, ito ang lugar na dapat niyong puntahan ng inyong mga kaibigan. Number 1. Mga pyramid sa Antarctica.
May isang teorya na nagsasabi na ang mga pyramid sa Giza ay hindi ang kauna-unahang mga pyramid at may mga katulad nito na itinatago sa atin. Katulad na lamang ng footage na ito na kinuha mula sa isang sasakyan panghimpapawid na nagpapakita ng dose-dose ng maayos na hugis ng pyramid sa isang restricted na lugar sa Antarctica. Ang footage ay sinasabing na-record noong 1800s ng isang army pilot na hindi na ibunyag ang pagkakakilanlan. Ang pagkadiskubre ng mga pyramid na ito ay nagdulot ng malaking ingay at maraming katanungan. Paano kaya nabuo ang mga istrukturang ito sa isang napakalamig at liblib na lugar? Ang mga sagot ay maaaring magbigay linaw sa ating kasaysayan at sa mga misteryong bumabalot sa ating mundo.